Nagsige na balik-balik ng corrupt nga politiko, mutisting na pud pastor oy, unsa man diay mo oy. Ah, di ba sige ra katag sa sa election magsige ra tag ingon nga ah, buutan ni si Kwan, ah sala buutan ni si Guryo, mao na atong butuan.
Oh.
Nanay buutan dra oh. Nganong dili man nato himuon nga leader na siya, mga kabrigada, nga kabalo mo sunod, mga kabrigada, sa mga balaod sa kinabuhi. Ethical leader gano ninyo, mga kabrigada.
Oh.
Wala ko'y mga sample diri nga mga tao nga mga reli- religious leader nga nahimong mga political leader nga hantod karon.
Oh.
Mao na inyong nahimong mga icon, mga kabrigada, sa tibuok mga kabrigada sa tibuok kalibutan.
Ano po din ay icon, no? Po din ay inspirational icon po din na di ay.
Oo eh, kay gumikan sa successful ang ilahang pagdumala dres pagdumala sa ilahang mga ginsakupan.
Oh. Oh.
Isa pa lang ana si Mahatma Gandhi oh. Di ba?
Sa man na?
Sa una, mga kabrigada, gunit sa U K, sa United Kingdom ang ang India oh.
Oh. Ay, lalai unsa man ay mo oh, dito man na sa laing nasod Pilip Pilipinas man ta.
Kay dili man gud kay mapanaminan man gud nato ni, mga kabrigada, di ba?
Oh.
Kay gunit sa U K, mga kabrigada, ang India, kung politiko lang gid siya nga pursuso ra gid nga purong-purong politiko, mabayaran na.
Oh.
Mabayaran na, mao na siya nga wala gid nakuha, mga kabrigada, sa India ang ilahang freedom gikan sa U K, gumikan ang ilang mga leader.
Kadi man minaw ana oy, laing nasod na.
Ay, ala, mapanamani, mapaman, mapanaminan ganin nato no.
<laughs>
Kay ngano, mudawat man tog mga talay to kay siyempre ang iyang <clears throat> upbringing is politika man gid na.
Oh.
Kung kinsay mas dagan og kwarta, pero lahi to si Mahatma Gandhi, gumikan kay nay prinsipyo, gumikan kay ah dili ni dili kay nang lang kuwaon yun mo ang freedom or ana ba.
Ah.
So nahimong gawas no ng India gikan sa kamot sa U K, mga kabrigada, kay laman ang sakop sa unang panahon, mga kabrigada. So karon, di ba? Bisan asa ka, mga kabrigada, diri sa tibuok uh, kalibutan, kay ila kang Mahatma Gandhi usa ka political leader ug maayo. Uh, paisa oh, Martin Luther Ki- Luther King, di ba?
Sa kinsa naman pud na imong gipangyaw-yaw oy.
Jimmy Carter, presidente sa Amerika, nahimong successful ang Amerika, gumikay gisabyag nila dahil sa ilang tinuohan nga gugma nga na, mga kabrigada.
Oh. Gugma di
Sa gugma og sa pagminahalay or sa korupsyon og pagpangdaog-daog sa usa ka political leader.
sa korupsyon o pagdaog-daog sa political leader.
Nawa na nawa nahimo na kita tanga ani.
<laughs>
<laughs> Liwag ka.
Oh.
<laughs> Liwag ka ano yung pilion ng korupsyon kontra sa gugma.
Dili.
Nahimo na siyang successful kana pwede, pwede na nato na madala, mga kabrigada, gumikan pananglitan magpadagan ka og mga og mga balaod ra imo ginang i-enforce gumikan kay naa ginay sagol nga gugma tinud-anay, mga kabrigada, kay mao ba na ginatudlo simbahano, mahimo kang honest.
Dili. Oh. <laughs> Sa simbahan mo
Do, na na na, na tanan nga mga maayong karak traits and characters sa isa ka kuan sa isa ka religious leader, dili pag mupili pagid mo atong daang kawatan unsa man day mo abide sa balaod sa Ginoo, mo abide sa mga kano, di ba Magsige ta og kung eleksyon ah, mo wa man tay mapili aning mga leader oy.
tinuod. Oo. Afrika. Mm.
Mupili na lang kita sa lesser evil.
Na wala oy.
Unya na ay na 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 ay kwan na ay buutan kay dra nga si tawagan na kanang religious leader di po ninyo butuhan pod unsa man day mo na lang separation of uh, sana uh, government and church sa una pa man gunato na nga ginasunod mga kabrigada, pero nahimo bang asinsado ang Pilipinas gumikan pagsunod ana wala ba yagin no?
Ma-evil na gyud na ana <laughs> yung sabot no maapil siya ana. Uy, Ginoo ko. Oh. Oh.
Basin time to step out the box na ta.
Ha?
Ha? Kaya sa out step out the, outside the box na kita ni.
Akyate. <laughs> Step up yun ah. Oh, kana sige.
<laughs> Tingnan na po nato ning uban nga mga butang. Dili lang ni Davao City mga kabrigada. Ang ato ang gina-discuss dira is as a whole.
Oo. Yes.
Basta ako barugan ko ning ako kay ngano musulay ta sa mga lain nga mga butang oy.
Ah, basta.
Yo sa inyo ang balay, mugawas mo ka oy noon sa manday mo.
Maingat.
Ma-compare na to karon ang duha pag human na tog testing.
Wala.
Kung religious leader pa wagi na baligyang gold karon, mabasin mamalit pa taron.
<laughs> Pagisagpa-sagparon, puro kita panalangin ani ba?
Oh, di ba? Asa man mo?
Oh, asa man mo sa panangal- panalanginan mo o sagpaon mo.
Nang nangita gyud mo kalisod sa inyong kinabuhi.
Dito gyud sila sakit gyud sila Brigada Max.
Oh, mga mga masokista mo tanan.
Di sila gusto ng mga ingana. Oh.
Mga si tawag na masokista ka nang gusto masakitan ba?